Langas kay himungaan anak no? Oo, langas kay himungaan. Nakabati day ka? Hmm, nakabati? Langas kaayo oy. Langas kay himungaan anak. Hala oy, gilove si Mama Lisa oy. Hala oy, gilove gid si Mama oy. Grabe glove ani bataan ni Mama oy. Hala oy, gilove gid Mama. Hala oy, naabot naman na sila ang paglove oy. <laughs> Kabati kasi mungaan anak. Mao man siguro ro'y nagtugdon gabi anak nga gibilin ray ang piso sa ubos anak. Porti intang piyak sa iyang piso anak. Sus, buyage kadakog baba nimo anak. Buyage. Bless mama bi gupuhan nimo papi oy. Hala oy, kugwapo gid nimo anak ay. Nganong gwapo man nas papi? <laughs> Di ko na matanaw na ako. <laughs> Bless mama. Taga Santo. Very good. Say good afternoon anak sa imong viewers anak. Ina, hello guys, magandang tanghali. Good afternoon, konnichiwa sa inyong lahat. Thank you for always watching. Thank you sa palagi ninyong panonood sa aming video ni Mama Lisa guys. Ingon ni Papi guys. Say good afternoon, iho. Say good afternoon, ina, hello guys. Happy Friday. Friday the thirteenth. Hello guys. June thirteen, twenty twenty-five, Papi's update ngayong tanghali. Nakikinig po sa inahing manok. Kanina tulog-tulugan si Papi. Ngayon, gumising na si Papi guys. Ito po ang aura ni Papi ngayon. Tingnan niyo po guys ang aura ni Papi ngayon guys. Pinilit po niya, pinilit po niya guys na magkasya po siya dito sa aming higaan. Tingnan niyo po guys. So, ito po ang aking aura ngayon guys. Hindi po kami kasya ni Papi dito sa upuan. So, iyahay na lamig paningkamot mga palangga nga maarang mi diri sa bangko. So, magandang tanghali. Good afternoon everyone. Kumusta po ang inyong tanghali dyan? Kumusta ang inyong Friday, the thirteenth? So, ayan, napakainit po sa loob guys kasi ang labas is mainit po. Yun, tingnan niyo po ang labas oh. Napakainit po sa labas guys at wala nang ulan. Pero ano, pero kumukulog po siya guys at kumikidlat. Hindi lang makita yung kidlat kasi arawan pa ngayon. Pero ang kulog, rinig na rinig ko po yung kulog.
Ito po si Papi guys, nakikinig lang. Wala nang manok nak. Nangita na tugtok unon ang manok nak oy. Wala naman nagtingog anak. Wala na nagtingog ang manok anak. Nagpalayo na to anak. Nagpalayo na to anak ko ang manok. Langgam na lang sad anak, nas atop anak. Langgam na lang anak, nas atop, nagtingog. Namasilong pa sigurong langgam ro nak, kay init man gud kaayo anak. Namasilong anak. Uy. <laughs> Naunsa man na anak? Ana nibalik ang manok anak. Papi, nibalik ang manok anak. Nibalik ang manok, paminawa anak. Yan, thank you for watching mga palangga. Salamat po sa inyong lahat sa patuloy ninyong panonood ng aming video ni Papi. Magandang tanghali sa inyong lahat. Ah, sana nasa mabuting kalagayan po tayong lahat guys at bless palagi.